Yes! Woohoo! Eat Bulaga!
Ibig sabihin din po niyan, eh nanalo po tayo.
Yes! Woohoo!
Tayo po ay sumunod sa batas at kumapit sa katotohanan.
Yay!
Isa lang po ang sinasabi ng batas, pati ng mga manonood. Isa lang ang pwedeng tawaging Eat Bulaga.
Legit! Ay, nilagay na nila. <laughs> Eat Bulaga. Eat Bulaga! Eat Bulaga!
Isa lang ang pwedeng tawaging Eat Bulaga at yun ang Eat Bulaga dito sa TV5.
Yay! TV5!
Okay. Hindi naman pwedeng hindi kami magpasalamat sa lahat. Maraming salamat sa inyong lahat na naniniwala sa inyo, kayo, sumusuporta at sumama sa amin sa laban na ito. Thank you sa mga legit Dabarkads, saan mang panig kayo ng daigdig. Maraming salamat.
Yay! Legit!
Thank you very much po sa mga nakahilerang kasama po namin dito.
Mayor! Mayor!
Ay, lumaban. Jose, Wally, Raisa, Miles, Karen, Tash, Maine,
Maliban kay Alan Kay.
<laughs>
Sabi ka ba? Sabi ko.
Laban Paolo, Ryan, at thank you, TV5 and Media Quest.
ako ng laban. Thank you.
At sa aming mga abogado sa Divina Law Office, thank you very much.
Salamat. Love you.
At sa mga sumama din sa laban, na staff natin,
Yun!
Jenny Ferre and Direk Pucci, Direk Pat, Liza. Oh, alam niyo na kung sino kayo.
<laughs>
Lahat na kayo. Thank you, thank you. At lubos din ang aming pasasalamat sa mga advertisers, sponsors na kasama namin hanggang ngayon.
Yung mga TVJ Defenders, maraming salamat sa inyo. Okay.
Ito naman po ay hindi lang laban para sa pamagat o title. Laban po ito para sa programang minahal namin at minahal ninyong lahat.
Yay!
Love you. Magandang